Alright mga chinggo, good morning sa ating lahat.
すごいすごい。
Saturday morning. At tayo ngayon ay may pupuntahan tayong shop kasi magpapalit tayo ng gulong ngayon. <laughs> Front and rear. So kasi may problema ako dito sa gulong ko eh. Actually dito sa ano ko, sa rear tire natin. Nakakailang pasok na ako dito, putek. Hanggang ngayon, hindi pa rin na-resolvean eh. Bumababa yung tire pressure ko dito sa rear tire ko eh. So mapapansin niyo mga chinggo, dito sa aking ano, monitor ng ating dashcam, yan, naka 25 yung rear natin. Pinahanginan ko na yan ng 33, ganun. So sabi ko, tingin ko kailangan magpalit na ako ng ano, ng gulong. <laughs> Kahit kakapalit ko lang yan ng ano, nung December. <laughs> Nagamit pa natin yan sa ano, sa rides natin sa ano, sa Dingalan. Mamaya malalaman nyo kung anong brand ng ano natin, rear tire natin. Ayun, front and rear tire natin. So, dito lang naman yan sa may bandang Pasay. Malapit lang naman siya. Kasi na ano na ako, nainis na ako. <laughs> Maganda yung gulong kaso ewan ko ba't ganun. Kaya nag-decide na ako na magpalit ng ano, ng gulong. So tara Chinggo, samahan niyo ako. What's up mga chinggo? For today's vlog ay pupunta tayo ng Pasay. Tayo ay magpapalit ng ating gulong, front and rear. So yung brand is mamaya natin ipapakita. So tara, let's go mga chinggo. Woo!
Few moments later.
Ito, likod ng laundry. Dito nga, dito siya. So ayun mga chinggo, dito tayo sa loob ng Pasay. Napalitan na yung ano natin, yung natin sa likod. So front and back. Okay. So sa Ronac Tires lang yan dito sa Pasay.